Saka pupunta ha? Maglaro ka? Saan? Eh. Punta ka sa park O, oh, ayan Siyan Haga kay Lolo, dali Asan yung circle? Asan si Lolo? Asan si Kuya Jessery? <laughs> ha? <laughs> uh Oo -oh. <laughs> Oh, sa saka ka pupunta. Tamo walang bata, ikaw lang. <laughs> In fairness, magaling ka mag-balance anak. Ay, ayan. Kaya mo 'yan. Kaya mo 'yan. Tayo ka. Tayo ka. Madulas doon pa eh, oh. Baka maano 'yung mukha niya. Oh, oh, Yay, ayan na si Lola to the rescue. bye na. Uwi na tayo. Bye-bye na. Bye-bye, Sean. Sean. Oh, bye. Sean, babay ka na? Sean! Hay ka muna daw kay na lolot, lola, tsaka ay lolo, tsaka tita, tsaka kay Jessry. Sean, babay ka na daw. Sean! Oh, oh, oh. <laughs> <laughs> oh, babay ka na daw. ka muna. Babay ka muna. <laughs> babay ka muna.